2023 Honda CB 650R.
First big bike. Pangarap na i-airpot yan. Ako na lang tumupad.
Doon naman sa mga beginner sa pagtutulak ng big bike, pag nakuha mo na yung center of gravity, timo kahit isang kamay na lang, magaan na siya. Hi mga katingin, so for today's video, excited tayo kasi finally, maaayos na natin yung magulo nating garahe and yung extension natin natapos na. Kaya ngayon, doon natin ilalagay yung mga personal bikes natin and ayusin natin lahat to kasi kaya naman napuno to kasi meron tayong mga follower and subscriber na nagpabenta ng mga motor nila. So kung kayo meron din kayo mga motor na pinapabenta, pwede niyo pa consignment sa amin. At dahil nga mabigat itong mga big bike na to, nagsama tayo ng dalawang bouncer dito. Yan, mga agent katingin, <laughs> para tulungan tayo magtulak kasi mahirap itulak itong mga to. Let's go! At ito nga, gumawa tayo ng floor plan kasi kanina nalilito ako kung paano natin i-arrange. So maganda yung mayroon ng plano para check na lang namin to, tapos kanya-kanya na kami tulak. Sa sobrang gulo ng mga bikes, medyo nakakalito paano natin siya ayusin, kung paano natin sisimulan. Siguro, simulan mo natin dito, butasin natin dito sa gitna. Tapos dito natin ipasok pa ganun. DB to, DB. Yan. First gear mo na lang. Doon naman sa mga beginner, sa big bike, sa pagtutulak ng big bike, syempre kailangan natin, gawin natin, kailangan diretso yung front tire. Tapos tsaka mo siya tutulak ng ganyan. Kunin mo yung center of gravity. So pag nakuha mo na yung center of gravity, timo kahit isang kamay na lang, magaan na siya. Pero kapag nilin mo siya sa isang direction, bibigat siya. So yan, kunin mo lang center of gravity, then madali na siya itulak. So kung patras naman, gagawin natin, straight lagi yung gulong sa harapan, tapos pwede mo siyang hawakan dito sa passenger seat, tsaka mo siyang tulak ng paganyan. Una-una ang parking sa bagong garahe natin. Here, kung saan direction ka pupunta. Ayan, so gumagamit na tayo ngayon ng mga rubber matting na ginupit-gupit natin para hindi na magasgas yung tiles kasi masyado na maraming gasgas <laughs> para hindi na magasgasan pa. So dito natin bubutasin para makapasok tayo dun sa extension. So tingnan nyo rito kung gaano kasikip. So makikita nyo rito kung gaano kasikip at dikit-dikit ang ating parada. <laughs> Dikit na sa gulong yung foot peg. Ayan. So kailangan natin i-atras muna konti. Hindi tayo makalabas, kailangan natin iliko to para makalabas tayo. Sobrang sikip. So makita nyo yung mga bikes natin. Nagsimula yung renovation natin. Wala pang linis-linis tong mga to. Kaya makita nyo yung itsura nila. Sobrang dumi na talaga. So itong Rebel 500. Dati siyang kulay black ngayon. Kulay gray na siya. So para lumuwag na, unahin ko na tong Fireblade. Pasok natin sa dulo.
So kailangan yung side stand. Nakatupi kasi pwede maipit yung paa nyo dyan. For the first time, paparadaan na yung bagong garahe natin. Yun. Medyo nakaslant. Ayusin natin. Kauna-una ang parking sa bagong garahe natin. May naman si Fireblade, si Beyblade. Tapos, pasok na rin natin to. Ito yung mga ano eh, alikabok na may konting motor. Buti matibay yung ano, carbon. Yun. So,
Workout.
workout, workout. Nakakasugat na yung mga alikabok sa sobrang, <laughs> sobrang kapal. Ito yung bagong colorway. Ang tawag dito, ash white. <laughs> Ash gray. Haba. Haba pala na H2. Yan. Tapos tsaka natin huhugasan yan. Kasi wala pa yung tagahugas natin eh. Absent. So maganda yung flooring natin ngayon, rubberized flooring. Kaya makapit siya kahit basa. Andiyan mo na lagay sa gilid. Unahin natin doon, AK na dalawa. Ikutan natin yung poste kasi mahaba eh. <laughs> Sige pa. Atras, atras, atras. Okay na. Okay na. Sa pinaka ano. Sagad mo rin sa gilid. Gilid. So ngayon medyo may spacing na yung display natin. Dati kasi masyadong dikit-dikit. So dito, exciting. At least meron tayong isang motor na hindi na ginalaw. Nakabawas sa pagod natin. Ito hindi na alisin ito rito. <laughs> Iatas na lang natin siya. Tapos bukas na lang natin siya hugasan. So maximizing the space tayo. Kaya kahit sa papuntang CR, meron pa rin ano. Meron pa rin tayong motor. Tapos nakamonitor tayo sa mga katingin babies natin. Yan, habang nagtutulak tayo sa garahe. Yan, yan. Pwede mo siyang sagad sa dulo. Tapos ito, usog ko lang muna ito rito. Ay ko. Ito lang muna siya. Ang lakas naman talaga ng pambato natin. Kaya ngayon, hindi na kailangan masyado dikit-dikit. Pwede natin sila lagyan ng konting space. Ayan. Okay. Stand. Ayan.
Ups. Trident dito, di ba? Trident. Trident. O dito, oh, exciting. Yeah, para mabilis. Okay yan. Yun. Check mo lang dito yung pisngi. Oy! Babumeso eh. Yan. Oh, sakto ah. Sakto-sakto lang ah.
Tatlo pala dyan kain eh.
Parang sinukat. So yung gusto natin na may spacing, hindi pa rin nasunod.
Nagawa naman, may spacing.
<laughs> May konting spacing.
Dati talagang dikit-dikit eh.
May spacing konti. Puro ninja. Ito. Yan. Kasya ba dalawa dito? Kasya ba dalawa? Maluwag pa nga rito eh. Oh. Dito, CH2. Masyado mahaba kasi, no? So, temporary lang muna siya dyan. Ayusin lang natin. Sabi lang tayo. Ano ba lagay ito? Kailangan din. Kasama natin si Sir James. Kinuha niya ang 2023 Honda CB 650R.
Iuwi ko siya ng La Union ngayong gabi. <laughs> Oo, kagabi lang ako dumating. Iceland, Reykjavik.
Oh, ayos na.
Bad Seaman, Simon.
Bakit po itong CB ang napili niyo?
Maganda forma eh. Saka yung inline 4.
Ano na sir masasabi niyo sa
Ayos. Maganda pa. O ano, limited edition siya, ano, all black.
All Black Edition? All Black Edition. So, si type check na rin natin, sir. Ano height mo?
5'7".
Almost flat na. Konti na lang. Yan. Pero na rin sa sapatos niyo, sir. All black. <laughs> Bali, first big bike mo to, sir.
Oo sir, first big bike. Pangarap na i-airpot yan. Ako na lang tumupad.
Ano, sir, yung dating motor mo?
Mga ano lang kami, underbone, mga Y125 lang.
From Wave 125 ngayon, <laughs> CB 650R na. Ano pakiramdam, sir, na may first big bike ka na?
Masarap, syempre. Kinakabahan, pero syempre, tatry natin. Ayan ang pangarap eh.
Sir, last na, anong payo mo sa mga gustong magka-big bike?
Punta lang kayo dito kay Katingin, kay Kuya Kenji, para madaling transaction. Napakabilis.
Payo mo naman, sir, sa mga nangangarap magka-big bike.
Work hard lang. Pursue your dream. That's it.
Nakuha sa sipag at tiyaga.
Oo.
Yan.
Nakukuha din yan.
Sound check. Eh, stock pa pala to, no?
Oo.
Ayun.
Yun. Sir, thank you. Congrats sa first big bike.
Thank you, thank you.
Thank you po. Ingat po, sir. Pag nagsawa kayo, upgrade. <laughs> Benta niyo po sa amin.
So ito yung mga in-order natin na ilaw. So ito yung mga truck lights. Tapos ito yung mga ilalagay natin ngayon. So ang bili ko nga pala dito ay 2,000 plus, tapos 6 na siya. 2 sets ng truck lights. So dito na siya ilalagay. So dito meron na tayong pinalagay na 2 sets of truck lights kasi yan yung mga sobra dati kong mga nilagay dito na lights sa previous garage natin. So ngayon lalagay natin siya ng mga 6 na ganitong spotlights. Dahil meron tayong mga display dito sa harapan, para nakailawan din sila. So testingin na natin. So yun yung ilaw niya. Bali, tricolor nga pala siya. So pag pinatay natin, tapos on natin ulit. Ayan na yung parang semi-yellow. Tapos ito na yung full white. Dito naman tayo sa kabila. Yun! Pantay-pantay. Okay. Pwede na siyang gawing white. Yellow. Semi-yellow. Yun. So hindi sila sabay-sabay. So ito na, natapos na natin yung pag-organize ng mga big bikes. Pero bago ko sa inyo pakita yung mga nakalagay dyan, unahin muna natin, papakita ko muna sa inyo yung mga personal bikes natin. Pinakauna, yung pinaka-latest natin na na-acquire at natingnan, itong Yamaha Aerox SP version 3. So nag-enjoy tayo dito. Maganda yung ride, maganda yung performance para sa isang stock na scooter. Gas consumption niya hindi masyadong matipid pero talagang bibigyan ka ng performance na gusto mo. Tsaka maganda yung electronic CVT nila. Tapos dito naman tayo sa Aerox version 2, 2021 model to. World GP Limited Edition niya na nagpalit tayo ng Magic Boy fairings. Pero soon, babalik natin siya sa pagiging WGP niya. Nakatago lang naman yung fairings. Tapos itong fairings na to, baka ipag-giveaway natin sa mga Pang followers natin, subscriber natin. Tingnan natin. And then, kahit pa paano, may mga accessories na siya. Prime, DRL. Talagang pag Aerox, magaan at maganda yung handling niya. Tapos dito naman, 2025 na Honda Giorno 125 Plus na kinonvert natin. Binild natin din, parehas ng version 2, pero ito naman full build ginawa natin dito. Gawa natin siya ng gastos reveal ng mga naka Brembo brakes, superset na 160cc engine, naka SGR, mags, tapos naka pipe, basta lahat napalitan natin sa kanya. So gawa natin siya ng final na content, gastos reveal kasi may mga papalagay pa tayo sa kanya. So, dito naman, this year lang natin siya nakuha, pero year model nito 2023 Italjet Dragster Malossi Edition. So pag Malossi Edition, medyo neon colors na may halong orange tsaka parang neon green. Kasi special yung mags niyan kasi pina-powder coat kay Defy Customs. Tapos yung kulay daw niyan, according sa first owner, kinuha pa from abroad para lang dito sa bike na to. Malossi pipe, tsaka Malossi engine, racing cylinder kit, mga CVT set, puro straight Malossi. Tapos meron din yung all-in suspension tsaka Brembo brake, pero hindi pa natin nakakabit. So abangan nyo yung build natin dito, hindi pa natin nagagawa. Medyo bumabagyo kasi ngayon. Pero so far, nakakatuwa siya pang display sa garahe kasi yung kulay tsaka yung itsura niya, parang laruan. So meron naman tayo dito, 2023 Kawasaki ZX4RR. Kung maalala nyo yung nag-unboxing sa Wheeltek Makati dati, ito yung pinakaunang ZX4RR na in-unbox sa Pilipinas. Tapos binild na nga rin pala natin to, naka-SC Project na original exhaust. Remap by Overdrive Moto. Palit na rin yung headers, full system, sa lahat na. Pero may gagawin pa pala tayo dito, so abangan nyo yung build natin. Palalakasin pa natin siya, lalagyan natin siya ng velocity stocks ni Overdrive Moto. Tapos papa-modify pa natin yung exhaust para lalong gumanda yung performance, mag-match dun sa engine niya, tsaka sa purpose natin. Tsaka meron pa tayong sprocket na ilalagay para mas gumanda yung acceleration. Dito nga pala, isa rin sa mga nakuha natin this year, Honda Navi. 110cc siya. So mukha siyang motorcycle, mukha siyang mini big bike pero automatic siya, kaya makita mo wala siya dito brake pedal, dito wala siyang shifter. Titignan mo siya, mukha siyang mini bike pero pag tinabi natin siya sa Sniper, hindi naman siya mukhang maliit. So ito yung Sniper natin, 2022 model, nagpalit tayo ng Magic Boy fairings. Binild din natin siya, straight Cardinals dati siya, pero naglagyan tayo ng G-Ren na 4-pot caliper, tapos mags, pero i-build pa rin natin to, di pa tayo tapos dito. Yung makina niya naka street legal category. Pero papalit pa rin tayo ng mags kasi yung mags niya ngayon, right now, medyo malapad. So according sa mga nakausap ko, yung pang-competition na mags dapat, kasi right now 2.5 yung lapad ng likod, gagawin lang natin siyang 2.15 sa likod, 1.85 sa harap para mas maganda yung traction pag nakaliko daw tayo, mas maging donut yung tire. So tingnan natin. So nag-order na ako ng Pirelli tires kasi right now ang gamit nating Pirelli tires is yung race tire, yung walang tread. So napakaganda yan sa race track, makapit na makapit. Problema dyan, kapag ka may konting basa, medyo dudulas yan.
So dito naman tayo sa ating tatlong pangmalakasan na big bike. So actually, apat na lang pala yung big bike natin. Tapos ito yung tatlo. So ito yung favorite nating bikes kasi sa tagal ng panahon, ang dami nating nasubukang bikes, pero ito yung napili kong parang pinaka-trophy bike natin. Maganda rin kasi pang display kahit hindi mo siya ginagamit. Pero makikita nyo, napakadumi, napakadami na alikabok. Kasi ayokong hugasan. Kaya lang pinagtatripan pag may mga dumadating dito, yan, sinusulatan. So hugasan diretso, kaso nga lang wala pa tayong time. So actually hindi pa talaga 100% na tapos na tapos na kasi kita nyo may gumagawa pa sa taas. Pero ngayon yung last day nila. Pero gusto ko na mag-upload tonight. Nakuha natin to 2023 December, H2 Carbon. Kaya lang hindi ko na kayo masyadong tutour kasi sobrang dungis pa. Pero pag nalinisan natin yan, tsaka ko sa inyo papakita eh yung lahat ng mga nakalagay dyan. Pero kahit paano, semi-loaded na rin siya. Yamaha R1 natin, World GP original na limited edition. Nakuha natin siya noong 2024, pero 2022 model kasi 1 year lang siya nilabas dito. At around, I think mga 6 lang sa Pilipinas, tapos 5 lang yung active na umaandar. Yung isa kasi naka-display sa Rev Zone. So kung nakita niyo yung build natin, lahat na ng pwedeng ilagay, nilagay natin. Halos lahat na, kompleto na. Tapos dito naman, so alam niyo naman, napaka-special sa akin ng R1 kasi nagsimula tayo sa YouTube nang naka R1 tayo. After the ZX6R, nagkaroon na tayo ng R1. Ever since, yun ang favorite bike natin. Kaya lang, nilet go natin si R1 na kasi mga nakakaalala sa kanya, yung black R1 natin. Tapos nagkaroon tayo ng si Red 1, Red R1. Ito na yung in-stay natin kasi hindi natin pwedeng stay yung tatlo. Meron tayong tatlong R1, magiging R3 na yun. Isa yung R1 lang, dapat isa lang. Kaya siya muna yung in-stay natin. So far, syempre dapat for keeps na siya kasi bukod sa rare na, talagang special sa atin ang Yamaha R1. And finally, para sa ating last bike for this tour, so ito yung ating 2020 Honda Fireblade CBR 1000 Triple R SP. So 2020 model siya, kaya wala pa siyang Euro 5 emission. Kaya nung dinyno namin, pinaremap ko kay Overdrive Moto, ang taas ng resulta niya. Actually, parang based sa aming dyno chart ng Dyno Pro Philippines na nakita natin doon. Actually, ito yung pinakamalakas na Fireblade sa Pilipinas. Pero lang siguro kung mag-modify ng engine, pero sa mga stock engine, siya na yung may pinakamalakas so far. So sobrang lakas niya, talagang laging nag-wheel spin pag binigla mo yung throttle. So napakasarap gamitin, pero nakakapagod, nakakangawit. So sa tatlong to, ang pinaka-favorite kong gamitin kung long ride, si H2 kasi mas komportable tayo dito. Siyempre, hindi natin pwedeng tapusin to nang wala tayong sound check. So mag-sound check tayo. Right now, lobat si H2. So sound check na natin si R1 para paminsan-minsan naman ay mapainit natin. Natin, sound check, sound check.
So abangan nyo yung part 2 natin, ayusin natin sila dito. Yung mga ibang bikes natin, pagsasama-samahin natin sila dito. Tapos syempre hugasan natin para presentable sila. So sa next vlog.